Ayan guys, hello guys, ito yung aking mga halaman. Oh. Ayan, nagdagdag ako ng dalawa. Ayan. Kinuha ko sa kapitbahay. <laughs> Nanghingi, ay hindi pala, kumuha lang kasi wala yung may-ari. Ayan. O, diba? Maganda siyang pag lumago. Meron ako ditong ano, natabunan eh. Ito, maganda sana to. Money tree yata yan eh. Yan. Nayupi na pala yung isa. Oh. Yan. Kasi ito mga malago to eh. Oh. Ito. Ito money tree. Dagdagan ng lupa. Nalunod naman na yung ano. Diba? Tapos ito. Galing siya doon. Marami siyang halaman doon, oh, kay Ate Marife. Marami niyang halaman doon. Yun, doon ka rin kinuha eh. Tapos meron pa siya dito. Ito. Ito yun, ayun, may tinik. Tinik ako kanina.